Naglalakad ako, lahat ng mga bagay nakita ko, nalagyan ko ng ano, nilalagyan ko ng kahulugan. Parang kanina, pagpasok namin dito, kasi may arko kayo, di ba, nakalagay? Ano, Village 3. Naglakad na kami mula doon, habang naglalakad ako, nakakita ko ng piso. Sa palagay niyo, ginawa ko sa piso? Pinulot. Ha? Binili. Ano? Anong ginawa ko sa piso sa palagay niyo? Ano, mami? Ikaw, ang dami alam nito niya. Kanina pa to eh, ha? Ha? Anong kinain? Mukha ba akong gutom na gutom? Pagkakita ko sa piso, pinagmasdan ko yung piso.
Nakasimangot din.
Pagkakita ko, hindi ko kinuha, hindi ko dinampot. Kasi baka may nagmamay-ari ng iba. Kawawa naman yung nakaiwan. Kaya ang ginawa ko, naglabas uli ako ng isang piso, itinabi ko dun sa piso. Kasi alam ko yung pakiramdam na nag-iisa. Kasi alam ko yung pakiramdam ng walang kinakasama. Sino yung mga single ngayong gabi? Taas ang kamay. Nasaan yung mga single? Nasaan yung mga single? Asan? Oh. Be happy kasi at least meron kayong pagkakataon na mamili pa sa mga nagugustuhan ninyo. Sino man dito yung in love? In love. Yung masaya ang buhay pag-ibig. Asan? Ayun. Congratulations. In love ka, te? Oo, oh, kaya walang ngiti-ngiti si ate mula kanina hanggang ngayon. Mukhang araw-araw na didiligan to si ate. <laughs> Sino man yung hanggang ngayon virgin, taas ang kamay? May virgin pa ba? Oo. May virgin? Tapos,